Ang Multong Prinsesa, Osakabe Hime. Tingnan mo nga naman, ang mga andito sa abandonadong kastilyo ay puro ginto. May mga chismis na may demonyo raw na nakatira dito sa kastilyo ni Himeji. Kalokohan. Wala namang nakakabahala dito. Kailangan lang linisin ang lugar na ito. At dito na ako maninirahan. Hindi na ako magtatrabaho pang muli. <laughs> Ano ang ingay na yon? Si, sino yan?
Hindi ba dapat ako ang magtanong niyan?
S- sino ka? Ikaw ba si...
Hindi mo pa rin alam ang sagot. Anong karapatan mong tumuntong dito? Hindi mo ba narinig ang usap-usapan kayo sa Osakabe Hime?
Oh, Osakabe Hime. Ikaw ang demonyo ng Himeji Castle? So, so, sa totoo ang haka-haka. Please, patawarin mo ako. Nakikiusap ako sa'yo. Pakiusap, maawa ka.
Tingnan mo ang mga mata ko.
Demonyo!
Ikaw, nakikita ko ang gaspang ng iyong kaluluwa. Lahat ng iyong masasamang hangarin. Mula ng nakaraan at sa hinaharap. Hindi ka karapat-dapat na bigyan ng awa. Bastardong nilalang.
Ah! Wala pa akong kinakain simula kanina umaga. Ngunit inutusan ako ni Master Sebastian ibalik ang lahat ng kakahuyan na ito. Pagod na ako. Nagugutom ako, tulungan mo ako. Parang awa mo na bata. Kunin mo ito, Ginoo, at bumili ng isang dumpling para sa iyong sarili. Ako ay isang lingkod lamang. Wala akong gaanong maiaalok sa iyo. Salamat, mabait na binata.
Hoy, alam niyo ba? Narinig kong may isang lalaking namatay kagabi sa Himeji Castle.
Huh? Paano niyo nalaman?
Ang kanyang bangkay natagpuan sa labas ng kastilyo. Ayon pa nga sa sabi-sabi ng mga tao na siya ay magnanakaw.
Alam ko yan, ang kastilyong iyon ay pugad ng masamang demonyo na si Osakabe Hime. Isang titig lang sa iyo ng demonyong iyon ay tiyak talaga ang iyong kamatayan.
Itigil niyo nga yan. Malapit ako nagtatrabaho doon. Paano kung hindi na ako muling makalapit doon?
Nakakatakot naman yun. Bakit kailangan may demonyo pang manirahan sa lupang ito? Sana hindi ko makaharap ang demonyong yun.
Sinusubukan mo ba akong patayin gamit ang kumukulong tubig nito? Mayroon ka bang hilig bago mamatay? Sinusubukan mo ba akong lutuin? Hindi ba? Parang awa niyo na, Master Shibashi. Patawarin niyo na po ako. Hindi pa handa ang tubig. Ngunit dumating ka na maaga.
Anong karapatan mong sumagot sa akin? Hindi pa ba sapat ang hindi mo pagkain kahapon? Dapat ko bang alisin ang iyong pagkain?
Patawarin mo ako, Master. Mas pagbubutihin ko na lang sa susunod.
Wala nang magiging kasunod. Hindi ako nagbabayad para sa mababang uri ng serbisyo. Umalis ka sa harapan ko.
Master, parang awa niyo na. Huwag niyo akong palayasin. Wala na akong ibang mapupuntahan pa. Maawa ka. Gagawin ko anumang hinihiling mo. Susundin ko ang utos mo.
Ha? Hindi ko kayang tingnan pang mangmang mong muka. Hoy, Saito, anong ginagawa mo? Alam ba kung gaano kahalaga ang espada at kalasag na yan?
Bakit mo pinapakialaman yan? Alam ko, ang maalamat na espada at kalasag ng mga pangyarihang angkan ng Takashi. Ngunit tumawala pa rin ang helmet ng armor na ito. Kung wala ang helmet, wala itong halaga.
Kahit na hindi ito kumpleto, ito pa rin ang pamana sa amin ng aming ninuno.
Oo na, kahit anumang pamana yan, hindi ko pa din makita ang kabuuan nito. Walang halaga, paano ba ito nawala?
Ayon sa lolo, ang helmet ay may marka ng araw at matagal na itong nakatago sa loob ng kastilyo ng Himeji sa loob ng dalawang taang taon.
Oh Diyos ko, ang kahindik-hindik na kastilyo na yon? Kaya wala pa talagang pag-asa. Narinig ko, walang nakakalabas sa kastilyong yun ng buhay.
Oo, hindi ko na kailanman inisip na muli pang matagpuan ang helmet ng pamana. Ha, hanap ako ng paraan para parusahan ang kasuklam-suklam na suso na yon.
Ano? Yung dagang muntik na makasunog ng bahay gamit ang kumukulong bathtub na yon? Oh, Master Shibashi, paano mo ito nagawa? Bakit niyo pinipilit na punta rito?
Sinabi mo na gagawin mo ang lahat para tubusin ang iyong sarili, tama ba?
Oo, Master, gagawin ko.
Sige. Pumasok ka sa kastilyo ng Himeji ngayong gabi. Hanapin ang kilalang Osakabe Hime na demonyo at tanungin ito kung ano ang tungkol sa lokasyon ng legacy ng helmet ng Takashi Clan. Kung saan banda nakalagay ito sa kastilyo ng Himeji. Kung buhay ka pa kinabukasan, maaari mong panatilihin ang iyong trabaho.
Master, ngunit kakainin ako ng buhay.
Sapat na, gagawin mo ang sinasabi ko.
Mamamatay na ba ako sa kastilyong ito? Kakainin na ba ako ng demonyo yun? Sigurado ako. <laughs> Ngunit kailangan kong pumasok. Hindi ko na lang isipin ang mga sabi-sabi. Kailangan ko magkaroon ng trabaho, kailangan ko ng pera. Ang gutom ng kamatayan ay mas nakakatakot para sa akin.
Sino ang nandyan?
De- demonyo? Demonyo? Ikaw pa yung demonyo? Humihingi ako ng paumanhin sa pag-abala. Gu- gusto ko lang magtanong tapos aalis na ako. H- hindi ako gagawa ng masama. Mananatili ka lamang dyan. Hindi mo kailangan lumabas at makiusap pa sa akin. Anong gagawin ko? Dito na ba ako namamatay? Si Osakabe Hime ay isang nakakatakot na demonyo.
Magandang gabi, Binata. Natatakot ka ba sa akin?
Oo, natatakot ako kay Osakabe Hime. Sino ka? Anong ginagawa mo dito?
Ako si Osakabe Hime. At anong ginagawa ng isang binatang katulad mo dito?
Hindi ko inakala na ikaw ay isang demonyo. Sa katunayan, napakaganda mong prinsesa sa aking paningin.
Ano ba ang gusto mong itanong sa akin?
Sa totoo lang, pumunta ako dito dahil pinag-utos sa akin ng aking amo. Siya ang nagpadala sa akin dito. Kala ko ngayon ang huli kong araw.
Titigan mo ang aking mga mata. Hindi ka ba natatakot sa akin?
Ngayon na sa wakas ay nakilala kita. Wala akong dapat ikatakot.
At ikaabala.
Wala din akong dapat ikahiya.
Nakakatuwa naman.
Buong buhay ko, wala pa akong nakitang magandang babae na katulad niya. Hindi ko maintindihan ang isang babaeng tulad niya isang demonyo.
May mali ba sa akin at ganyan ka makatitig?
Ah, eh, pasensya. Ako ay nalulula lang sa angking ganda. Kung alam ko makakatagpo ko ng isang magandang babae na tulad mo sa Haunted Castle na ito, voluntaryo sana akong manatili dito.
Sa katunayan, hindi ako ordinaryong babae. Isa lang akong palaboy na espiritu na kaharian nito na naging isang demonyo. Dapat mong malaman na ako ay patay na.
Ngunit ikaw ay maganda. Ang naiisip ng mga tao sa labas, ikaw isang nakakatakot na demonyo.
Ayun ay dahil nagkaroon ako ng hindi makatarungang kamatayan. Awi sa sakit ng diwa na nabuo mula sa sakit at hirap, ako ang dating pinakamagandang babae sa lupaing ito.
Well, well, anong ginagawa ng sikat na Osakabe Hime dito? Anong ginagawa ng isang babaeng napakaganda dito? Pag-alagala sa ating gabi, matapang ka, ngunit hindi matalino, hindi ba?
Layuan niyo ako, mga bandido!
Huwag matakot sa aking ginang, hindi ka naman papatayin. Maging manika lang at pasasayin mo kami, di ba? Pagkatapos bayaran ng iyong ama ang iyong ransom, iiwan ka namin. Hindi, hindi ka na babalik.
Mga mababagal.
Matapang ka ba, bata?
Matapos akong iligtas ni Mori mula sa bandito, ang puso ko ay pag-aari na niya. Nangako kaming mamuhay ng magkasama magpakailanman. Mahal na mahal namin ang isa't isa. Ngunit ang aking mga magulang ay hindi pumapayag.
Suwail na anak. Sinasabi ko sa inyo na si Emperor Fujimi ang magiging asawa mo. Hindi umiibig sa hindi kilala na eskrimador na walang reputasyon.
Ama, para mo ng awa. Mahal ko si Mori. Gusto ko siyang maging asawa. At kahit kailan, hindi ako sasama sa Emperor. <laughs>
Kung sumuway ka at sumulungat sa aking mga sinasabi, itataboy ko ang eskrimador na iyan mula sa lupaing ito ng buong kapangyarihan ko.
Pakiusap, Ama. Huwag mo siyang saktan, Ama. Nakikiusap ako sa'yo. Pakiusap, pabayaan mo siya. Ang aking ama ay may pinangahawakan, kaya kinakailangan kong talikuran ang aking pagmamahal upang iligtas ang kanyang buhay. Mahal na prinsesa, ang tagal mo nang nakakulong dito. Bakit hindi mo man lang bisitahin ng emperor kahit isang beses lang? Walang kagana-gana at walang buhay dito. Hindi mo ba nararamdaman ang pagod ng pag-iisa? Mas matagal ang araw simula nang makarating ako sa Royal Castle. Nakalipas ng anim na buwan. Tatlong linggo, dalawang araw. Ang emperor ay may daan-daang asawa na handang mamatay para sa kanya. Pero hindi ako isa doon. Mas komportable ako sa ganitong paraan. Tahimik ang paligid. Nararamdaman ko ang kapayapaan. Hindi mo na kailangan mag-alala para sa akin. Ngunit, narinig ko na ang bagong asawa ng emperor kahapon. Direktang pinili ng emperor yon mismo. Ngunit nakikita ko naman na mas maganda ka pa kaysa sa kanya. Iwanan mo na lang ako. Wala akong pakialam sa iba pa niyang asawa. Wala akong intensyon na makipagkompetensya sa kanila. Isa lang akong Margareta sa isang hardin ng rosas. Wala akong halaga. Mahal na prinsesa, ilang araw mo nang iginuguhit ang pagpipinta na yan, di ba? Maaari ko bang malaman kung sino siya? Ito ay isang lalaki lang na dati kong kilala. Umalis ka na, itigil mo ng pag-aabala sa akin o paparusahan kita. Huwag kang maglalakas loob na sabihin kahit sino man sa kastilyo ang tungkol dito, ha? At magiging maayos ka. Masusunod ko ngayon ang gusto mo, mahal na prinsesa. Utang ko sa iyo ang paghingi ng tawad, Mori. Utang ko sa iyo ang buong buhay ko. Nakikita na lang kita sa pamamagitan ng pintang ito. Paalam, mahal.
Wala ka man lang kapag-apag-asa, anak. Pinanganak ka na may ganitong kagandahan. Anong punto ng pagpapalaki ng isang perpektong batang babae? Mabubuhay ka lang ng ganito. Halos kalahating taon na. Nagpaplano ka bang mamatay ng mag-isa dito?
Pinilit mo ako dito. Ang aking katawan at kaluluwa ay nakulong na. Kaya sa malamang na mamamatay na rin akong mag-isa dito, Ama.
Suwail, ang lakas ng loob mong sagutin ako pabalik. Natagpuan ko ang pinta na ito sa iyong silid. Ito ba ang pinagmamalaki mo? Hindi ba?
Kaya ang puso isip mo lagi nandito dahil sa pinta na ito.
Ama, nakikiusap ako sa iyo. Sininod ko na ang lahat ng sinabi mo sa akin. Maawa ka.
Hindi mo pa ba narinig? Habang wala ka sa araw-araw, nagpakasal na siya sa ibang babae. At isang maganda ang nangingibabaw dito. Hindi ka na niya mahal.
Eh, hindi to totoo. Nagsisinungaling ka.
Iyon ang katotohanan. Siya ay may asawa na. Kita ko siya sa aking dalawang mata na ikinasal na siya. Oh, Osakabe. Anak ko, ayos ka lang ba? Osakabe. Nakakaawa kong munting anak. Siya ay isang pangkaraniwang eskrador lamang. Anong isang lalaking tulad niya ay, ay makakasakit ng ganito kalala sa puso ng aking munting anak? Anak ko, ayos ka lang ba? Osakabe, mahal kong anak. Ikaw ang aking anak. At yun lang ay pangkaraniwang eskrimador. Hindi nakarapat dapat sa iyong pag-ibig. Hayaan mong mahalin mo na lang ang iyong emperor. Ating buong angkan ay umaasa sa iyo, aking munting anak.
Ang kanyang mga salita ay parang kasing talas ng kutsilyo. Naghiwa ng malalim sa akin. Hindi ko na gustong mabuhay pa. Kaya nagpasya akong lunurin ang aking sarili at tapusin ang aking buhay.
Anak ko, Osakabe, nalulungkot ko. Nagsinungaling ako sa iyo. Akala ko makakalimutan mo siya kung sasabihin ko may asawa na siya. Bumalik ka na dito, Osakabe.
Nang namatay ako, nalaman ko ng katotohanan. Ako ay nasa matinding paghihirap. More, ilang oras ka na nagsasanay ng walang pahinga. Iniisip mo pa rin ba ulit siya, hindi ba?
Hindi, ina. Hindi naman ito tungkol sa kanya.
Ako ang iyong ina. Hindi mo ito maitatago sa akin, anak. Hindi mo kailanman inubos ang buong lakas mo sa pagsasanay, hindi tulad ngayon. Itinatago mo ulit ang nararamdaman mo, hindi ba? Sa iyong puso.
Huwag kayong mag-alala, ina.
Sinasaktan mo ang iyong sarili, anak. Maputla ka, pumapayat ka. Hindi ko pa nakikita ang sa iyong kahabag-habag na ito. Anak, habang pinaparusahan mo, pinapahirapan mong sarili mo. Nagsasaya si Osakabe kasama na emperor. Hindi maayos ang ganitong mamuhay, anak. Hindi ko gusto na makita ka ng ganito habang buhay.
Ina, nasa wastong gulang na rin naman ako. Huwag na kayong mag-alala para sa akin.
Mori, makinig ka sa akin. Ang Osakabe ay hindi lamang nag-iisang isda sa dagat. Si Lady Akasio ay mas maganda kaysa sa kanya. Kaya niyang maging isang mabuting asawa para sa iyo.
Ina, pwede bang tigilin mo na ang pagbabanggit kay Lady Akasio? Kailangan ko ng maligo.
Mori, napakatanda na ng nanay mo. Wala na akong masyadong oras. <laughs> Gusto mo ba akong mamatay sa matinding paghihirap? Pagkatapos ay patuloy na mabuhay ng ganito? Sa pananatili mong pangangarap tungkol sa Osakabe na iyon, patuloy mong pinarusahan ang iyong kaawa-awang ina.
Paumanhin, hindi yun ang ibig ko sabihin, Ina.
Alam ko na dati kang may gusto kay Lady Akasio dati, hindi ba? Ngunit nagbago ang lahat dahil kay Osakabe. Oras na para bumalik sa lahat ang paraan na dapat maging sayo.
Para mo ng awa, Mori. Maawa ka sa iyong ina.
Nakalipas ang maraming taon, nakita ko ang dati kong mahal na nagpakasal na sa ibang babae. Ang aming pangako na magsasama magpakailanman ay ako lang ang tumupad. Mahal kita, Mori.
Ikaw ang aking tadhana, Lady Akasio. Mahal na mahal kita.
Pinagsisihan ko na hindi ko sinunod ang aking sarili at sumunod lang sa aking magulang. Ikinakalulungkot ko na namatay akong mag-isa sa paghihirap. Ang aking kaluluwa ay nanumpa na maghigante sa masama at malupit na mundong ito. At maging isang demonyo ng Himeji magpakailanman. Ngunit nang makita kita, ikaw ay mabait at matapang, katulad ng dati kong minahal.
Salamat, Lady Osakabe. Eh, ito ay... Alam mo kung ano ang hinahanap ko? Wala pa akong nababanggit sa'yo.
Oo, ito ang legacy helmet ng Takashi Clan. Ibalik mo ito sa iyong amo. Ito ang magiging patunay na nagpakita ko sa iyo. Ang iyong walang awa na amo ay hindi na muli ng mababa.
Ba- bakit mo niligtas ang buhay ko?
Nakita ko ang iyong kabutihang puso. Ang mga tumutungtong dito na nakita ko ang kanilang puso na napakasama at hindi maganda ang intensyon, yun ang aking pinapatay. Ang aking mga mata lamang ang huli nilang nakikita. Pero naiiba ka. Buhay ka pa, yun ay dahil matapang at mabait ka. Para sa iyong kabutihan, iwanan mo ang iyong mga amo.
Kapatid ko, ito ba ang duguang lingkod na si Susho? Bumalik ba siya dito para multuhin tayo? Oo, baka nagkakamali lang ako nakikita. Anong sinasabi sa'yo ni Osakabe kung gayon? Totoo na, nakilala mo siya.
Pinaparusahan lamang ng demonyong Osakabe ang mga masasamang taong pinamumunuan ng masamang gawain.
Hindi yan mabenta sa akin. Nagsisinungaling ka.
Binigay nga sa akin ng demonyo ang bagay na ito. Ito ba ang nawawalang legacy?
Shibashi, ang pagmamarka, di ba ito ang marka na patunay?
Hindi ako makapaniwala. Ito nga ang nawawalang helmet ng aming angkan.
Aking mga amo, natapos ko ang aking huling gawain bilang isang linggo dito.
Ano? Ang iyong huling misyon? Ayaw mo nang magtrabaho para sa amin.
Mas okay pa sa akin mamatay sa gutom kaysa paglingkuran ko ang kagaya nyo.
Ikaw ay naiiba. Buhay ka pa dahil mabait ka at matapang. Para sa iyong kabutihan, iwanan mo ang iyong amo. Iwanan mo ang dati mong lugar.
Kung patuloy akong nagtatrabaho dito, ang aking kaluluwa ay malapit ng masira tulad ninyong dalawa. Ngayon, pasintabi. Hindi ko na alam kung anong paparoon. Ang gusto ko lang makasama si Osakabe.
Susyo, huwag na huwag ka nang bumalik dito. Ang tao at espiritu ay hindi maaaring magsama. Kahapon ang huling beses na makikita mo ko at makakausap mo ko. Kung susubukan mong papasukin ang aking kusa, nangangahulugan ito na hindi mabuti ang iyong puso. Lisanin at huwag mo na akong balikan pa kahit kailan.
Humihingi ako ng tawad at taos pusong nagpapasalamat sa iyo, Osakabe.